Magandang buhay po sa inyong lahat. Ako po si Brother Joseph Paniligan o tawagin niyo akong Kalakbay Sirjo. Patuloy po tayo sa ating talakayan tungkol sa pagninilay natin o pag-aaral tungkol sa Sakramento ngayong panahon ng Kwaresma. Ang ating katanungan, sino ang maaaring tumanggap ng mga Sakramento? Sinabi ni Jesus, malibang ang isang tao ay ipinanganak sa tubig at sa Espiritu, siya ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ito po ay nakasulat sa John chapter 3 verse 5. Ibig sabihin, ang binyag ay kinakailangan para sa kaligtasan ng mga tao. Dahil dito, ang binyag lamang po ang tanging sakramento na maaaring tanggapin ng sinuman basta't siya ay hindi pa nabibinyagan. Ang tanging kailangan lang po natin ay maniwala na si Jesus ay Diyos. Kapag siya ay nabinyagan na, siya po ay magiging Kristiyano. Ano pa yung anim pang sakramento? Meron po tayong kumpil, banal na Eukaristiya, kumpisal, banal na orden, pagpapahid ng langis, at kasal. Ang mga ito po ay maaaring tanggapin lamang kapag ang isang tao ay nabinyagan na. Kaya ang binyag po, yung unang sakramento ng ating simbahan, makikita po natin sa pintuan ng ating simbahan, o kahit dito sa Manila o sa ibang lugar po sa ating diocese. Makikita natin na yung baptismal font nandun po sa may pintuan. Yung pong mga holy water na nakalagay po sa may pintuan na ginagamit natin sa sign of the cross, ay nagpapahiwatig na ang bautismo ay talagang tumatanggap sa atin bilang mga Kristiyano. Karaniwan po, alam nyo, karaniwan, ang mga Katoliko lamang dati ang dapat tumanggap po ng lahat ng sakramento ng ating simbahan. Ngunit sa oras po ng panganib, una kung ang isang tao ay nasa bingit ng kamatayan, kahit hindi po siya Katoliko, katulad ng mga Protestante o mga Orthodox Christian, ay maaari po silang tumanggap kung sila po ay may paniniwala ng katulad ng sa atin. Kung tatanggapin po nila yung paniniwala ng Katoliko. At siyempre, dapat po sila po ay makapagkumpisal ng maayos. Siyempre, yung kinakailangan po natin yung sila po ay nasa state of grace. Sabi ko nga po, ang kumpisal ang dadala sa atin upang tayo ay marating o magkaroon ng state of grace sa ating buhay. Siyempre, dapat po ang isang tao ay buhay. Yan. Sa puntong ito, Maliwanag na ang sakramento ay talagang kinakailangan natin para sa ating kaligtasan. At siguro, sa pagkakataong ito, marami na po tayong mga katanungan. Kaya po, tayo po ay tumutok sa araw-araw nating pag-aaral sa ating pananampalataya, lalo na sa pag-aaral ng sakramento, upang bigyan ko po kayo ng kahit konting doses ng kaalaman. At sana masagot ko po yung inyong mga katanungan, katulad nung sino ba yung maaaring tumanggap ng sakramento, ano ba ang effect ng sakramento, sino ba yung mga ministro ng sakramento, o ano-ano po yung natatanging kaso sa pagtanggap natin ng sakramento. Kaya mga kalakbay, tumutok po sa pang-araw-araw o sa araw-araw nating pagtalakay tungkol sa kahalagahan ng sakramento ngayong panahon ng Kwaresma. Sapagkat ang sabi nga ni Father Rocky, kung matututunan mo ito, maisasabuhay mo ito.
Sapagkat sabi nga ni Father Rocky, kung matututunan mo ito,
At kung maisasabuhay mo ito, mamahalin mo ito. At kung mamahalin mo ito, hinding-hindi mo iiwan ang ating pananampalataya. Magandang buhay po sa inyong lahat.